Sundan lang ko pero. Guys, may hapon. Out B. Unay, kahuman na may isa. Drawer. Isa. Lalong, drawer. Sa drawer. Nay kay basa pang silan. Dire babaw, sliding siya. Sliding with mirror. Para hangiranan natin, hangiranan ka ng itong. Siya. Hinayon lang na to kay basa pang silan. Tapos dire, uni mga sanina. Pwede po ka mohangir sa mga sanina dire sa katos mga pantalon. Kumo kayo. Ug nindot kayo. <laughs> Guys, PM lang mo sa amo ah, kung kinsay gusto magpa kuan. Sabutan lang nato, makahanyo lagi mo. Siya muni. Muni siya ang kuan. Ang height ani 84, ang width ani 56. Tapos ang kaniya diri kani 20. Okay kayo. Hinanyo ay lang ta.